So this is Ben PONGZwork together with this young and very beautiful lady. Wow!
Uy.
<laughs>
Saba. Ate ko.
No, I'm not kidding. I'm serious.
Sana all.
Ano lang, less lang ka og kanang ano ba?
Nana po.
Muna na.
<laughs>
Hey, what's up guys? Balik na po mi diri sa among channel. So ngayon, another fabrication na naman po ng sliding screen. So this one, this is a big one. I find it very oversized. So sobrang laki po niya. Pero since uh, we're using a security screen, I think okay lang siya. It's fine. Kumbaga, carrying-carry pa rin niya yung, uh, yung size, at the same time yung width ng uh, the whole screen. Uh, this is intended for sliding screen door. And then naka-wood finish po siya. Bali, uh, in this video, fix ko sa inyo yung, yung process at the same time, yung alternative natin sa uh, ibabang bahagi, which is the bottom part. So, dito tayo sa mas maliit sa wala pang screen. But before that, dito na lang. Dito ka lang. So, yung option natin sa babang bahagi or bottom part ng ating sliding screen is uh, seven nine eight na bottom, top, bottom. And then, ito po yung naging result sa ating pagkakaltas sa kanyang S F. Bali, yung main materials natin dito is S F one oh one, one oh two. And then, syempre, since uh, sobrang laki niya, naglagay tayo dito ng uh, S F crossbar or yung one oh six. Uh, at the same time, para ma-minimize natin yung consumption ng, ng security screen, dahil nga po yung available na measurement is uh, four inch lang, or four feet rather, na four feet by eight. So plywood size lang siya. So uh, at the same time, yung purpose nitong crossbar is to uh, put some strength, dahil nga po medyo malaki nga po yung ating frame, medyo wala siyang strength, kumbaga lubay in our term. Ayan. And then yung process sa uh, paglalagay ng ating crossbar is ganyan lang po, dahil may butas po yung ating S F one oh six. And then gumamit tayo dito ng, since malaki siya, gumamit tayo dito ng double na plastic na roller for seven nine eight. Ayan. Then yung process nga pala ng ating pagkakabit ng uh, security screen, bali, uh, we just cut it according sa kanyang sukat, and then naglagay tayo dito ng uh, vinyl number one just to para pang-ipit po sa screen. And then of course, nag-apply na rin tayo ng silicone. Back to back po yung ating silicone dahil nga po uh, nakaipit lang siya. So hindi po siya pwedeng i ipasok sa kanal ng ating uh, S F one oh one dahil nga po medyo matigas po yung security screen. So mahirap po siyang i-bend. If you find this one very helpful to you, please give us a like, and then huwag niyo pong kalimutang i-subscribe itong aming channel. So this has been PONGZwork together with this young and very beautiful lady. Wow!
Uy.
<laughs>
Saba. Ate ko.
No, I'm not kidding. I'm serious. Ano lang, less lang ka og kanang ano ba?
Hanap po.
Muna na. So that's it guys. Hope you like this video and then see you again next time.
Ano
Bye bye for now. Have a good day everyone.